Uy, ano yun? Uy, ano yun? Ba yan? Uy, tara guys. Nakakagulat ka naman, bossing. Tingnan natin kung okay ba gamitin tong sport bike na to sa ganito traffic, pang daily. Bali yung gamit natin is CB500, CBR500, sorry. ABS unahan likuran, lakas ng preno niya. Dual disc kasi yung unahan eh. Ano, sisingit ba tayo? <laughs> Dito lang tayo sa kaliwa para safe. Safe tayo dito sa kaliwa. Hopya. Uy, malaki yung kalaban natin sa unahan, oh. Kanan tayo dito. Okay naman pala eh. Tsaka hindi siya ganun kasubsob. May mga nagamit ako na sport bike. Sobrang aggressive. Ito, aggressive siya, oo, kasi sport eh. Pero hindi siya ganun ka-aggressive talaga na todo. Dito kasi, kakanan pala tayo dito. So dapat doon tayo sa kanan. Tingnan natin. Basic lang naman dito yung singit eh, oh. Singit tayo. Oh, di ba? Dito kasi expressway. Actually pwede tayo doon. Pero try muna natin dito sa ganitong senaryo. Itong CBR500. Hindi pa naman gaano ka-traffic talaga. Kasi pag rush hour, iba traffic dito. Tapos kakaliwa tayo dito. Iba talaga yung pakiramdam nyo kapag galing kayo ng ano, low displacement. Tapos magpa 500cc kayo. Ang smooth niya banking. Sana matesting natin to sa Marilaque soon. Grabe, sobrang init, no? Dito tayo sa may Arca. Arca South. Dapat mag-expressway sana ako ngayon. Kaso, gusto ko matesting yung ganitong kalaking motor sa ganitong traffic. City drive.
Okay naman siya kung tatanungin niyo kung pwede siya pan daily. Walang problema. Hindi siya ganun kasubsob. Ako, galing akong naked, di ba? So, pwede ako magreklamo ngayon na sobrang sakit na ng balikat ko. Pero ngayon, wala pa naman. Ako kasi nakagamit talaga ako ng sobrang yuko eh, yung mga R15. Grabe yung pagkasubsob nun. Tulad dito, traffic. Ay, hindi tayo yata pwede kumanan dun. Pwede siguro ititiklop nyo tong side mirror. Kaso ako hindi ko gagawin yun kasi side mirror natin for safety rin to eh. Ay, nasingit. Technique para hindi masyado malakas sa gas. High gear kayo lagi. Hop, yeah. Singit pa rin, kayang-kaya. Dito pa rin tayo sa kaliwa. Kaya ba dito? O, kaya pala eh. O, di ba? Kaya. Ay, nasisingit natin eh. Basta itong sitting position nyo, itong hita nyo, ipitin nyo tangke pag mamemreno kayo para yung braso nyo hindi mapipwersa. Ang sasalo ng ano, ng puwersa itong binti nyo, hita. Tsaka yung pinakabewang nyo. Kakanan kasi tayo dito eh. Oh, dito tayo kaliwa ulit. Hop, ya. Hop. Kaya. <laughs> Oh, di ba? Kaya rin. Dito tayo sa kaliwa, medyo masikip eh. Dito tayo kanan kasi kakanan na tayo eh. Maluwag naman eh. Ang iniintindi ko lang sa kanyang side mirror kasi hindi ako sanay yung side mirror. Andyan sa harap. So tinatansya-tansya ko pa. Ba yan? <laughs> Pwede tayo mag right turn dito kahit naka-red. Right turn anytime. Ayan, tapos ito C5 na. Grabe, isang hataw mo lang mag-80 agad. <laughs> Ayan o, nawawala na masyado yung nararamdaman kong init. Kasi kanina ang init eh, traffic ngayon. Ito, nahanginan na tayo.
Hopya. Nagugulat ako sa mga ganito pag nag-change lane bigla-bigla eh. Ah, dito mararamdaman nyo na yung power nitong CBR500 pag mga ganitong open. Eto na mga pare kayo, traffic na talaga dito. Time check natin alas 3, sobrang init. Eto, so far, hindi pa naman ako nangangawit. Okay na okay pa din yung aking posisyon. So para sa akin, no, kung gagamitin nyo tong CB na to, CBR, pang daily pwede eh. Sa akin na okay ah. Kasi andun yung pogi looks, tapos yung ano, aggressive, sakto lang. Tapos ganitong kagandang motor. Grabe, yung ganda ng looks dito. Yung mga switch nito, parang hawig ng mga PCX click, yung mga handle switch. Pero yung mga 650 iba na. Kasi may mga extra buttons na dito yun eh. Kasi yung bagong CB650, TFT display. So marami information na pwedeng i-display. At the same time, kailangan mo lang ano, pindutan para maseselect mo. Saan ba tayo? Singit ulit. Hindi na kaya dito. Masyadong masikip na to. Kahit yung mga maliliit na motor, hindi kaya dito. Lakas ng preno sa unahan, no? <laughs> Dual disc ba naman eh. Solid to, CBR 500. Uy, ano yun? Tumama? Tumama ata yun sa ano eh. Sa truck ko, isang rider. Hopya. Singit-singit muna tayo. Pwede. Hop. Kanan tayo, kanan. Hop. Iba talaga kapag big bike yung gamit mo, ano? Pinagbibigyan ka ng mga sasakyan. Madalas, parang naninibago ako ah. Dati kasi hindi eh, kapag naka-click tayo, kaya naka MT-15. Yung MT-15 kahit pa paano, medyo ano pa siya eh, big bike looks eh. Yung click ko talaga pag yung gamit ko, singit-singit ako. Madalas hindi ako pinagbibigyan. Pero ito gamit natin. Grabe, like a boss to eh. Lakas pa naman sa gasto yung ganitong traffic. Kasi kakaliwa naman na tayo dito. Ay, ka-traffic ba? Oh, dito muna tayo sa gilid. Kaso sana to, kaso yung semento medyo nakakailang. Oh. Hindi kasi sa pantay. Ah, dito pantay na. Kaliwa nga tayo, kaliwa. Kasya yan. Uy, nakakatakot to. Parang bubuwal tong truck ah. Bilisan nyo. <laughs> Ah, dito pala traffic eh. Eh, dito kasi tayo eh. Balara. Daan natin kasi Commonwealth. Una na natin to.
May kahoy po oh. Medyo lumuwag ng konti, tapos sa unahan, traffic ulit. Hataw. Ito medyo maluwag-luwag pa. Alas 3 pa lang naman, buti hindi pa gaano traffic, mahirapan tayo nito kung naabutan tayo ng traffic. Op, basa agad, madumi agad yung motor. Wala yung daan natin. Sarap talaga mag sport bike oh, naka-attack position ka lagi. Hindi ko pa natatry ito sa mga ano eh, cornering eh. Tatry natin to sa Marilaque soon. Pero dito sa City Drive, okay na okay siya. Hindi naman kasi siya ganun kabigat din. Kumbaga ito yung mga entry level na big bike, CBR 500. Sumunod dito, CBR 650 yung bago, tsaka yung CB650R. Pero kung gusto niyo ng ano, fuel efficient, ito na. CBR 500 kasi dual cylinder lang to. Yung mga CB650 kasi inline 4. Medyo malakas talaga kumain ng gas yun. Pero mas maganda performance nun. Kahit 150cc lang yung pakita nila. Remarkable yung power na iangat kapag inline 4. Tapos airgasm pa, yun yung mga makukuha nyo doon. Pero kung gusto nyo ng big bike, makakapag-expressway kayo. Tapos hindi ganun kamahal. Tapos malakas din. Ito, pwede to. Try nyo. Mas mataas ang cc nito kumpara sa mga ano, Ninja 400. Actually may Ninja 500 na eh. Ito yung direct na kakompetensya talaga nun. Pero kung sa looks saka performance, malakas parehas. Mali pala tayo ng pwesto ah. Mga mag-U-turn pala to, tsaka left turn yung mga nasa kaliwa na yan. Sorry po, nasingitan ko kayo. Oh, go na pala dito eh. Eto pa, Commonwealth na tayo nito. Dire-diretso lang, malapit na. Oh guys, Commonwealth na tayo. Medyo maluwag pa. Saka ito, oh, nami-maintain pa naman yung motorcycle lane. So, good job, good job. Kasi may mga lumalagpas sa linya oh. Sabagay, ano naman to, broken line, kakanan to. Naku, <laughs> kamote yung isa. Yung mga ganitong broken lane kasi pwede naman pumasok eh. Pagliliko sila dyan oh, sa mga establishment. Opya! Mga nakaharang ah. Dami mga huli dun oh. Ay, hindi man tayo lumalabas eh. Uy, tara guys. Nakakagulat ka naman, bossing. Ito, hindi na na-maintain ulit yung MC lane oh. Ay, mga pumapasok. Lapit na tayo mga pare ko eh. Tinatakbo na natin is 31.6. So far, okay na okay oh. Segundo-segundo lang tayo dito oh.
Woohoo! Sarap din gamitin, grabe. Sa sport bike mga pare ko eh. Iba talaga yung mga CBR. Iba yung ano, usability. Talagang hindi siya yung tiis pogi kamo. Oo, may ano siya, may pagka-aggressive pero hindi ganun ka-aggressive talaga. Yung sinasabi nilang tiis pogi. Tapos pag traffic kayo, wag na kayo yumuko. Ganito, tayo, ano lang kayo, unat-unat lang. Tulad dyan, 20 seconds plus pa. So makapagpahinga kayo. Ay, ipit tayo. Kanan tayo dito, kanan, kanan, kanan. Hopya. Ay, makakasingit ito. Habang tumatagal, dinadrive ko tong motor na to, parang sobrang dali na lang din. Na imamanoobra ko na ng madaling madali. Grabe. Isang piga agad, 130. Okay. Paano Novaliches na? Novaliches na tayo. QC, Novaliches, Quezon City. Ilang minuto ko palang nadadrive itong motor. Isang oras na rin. Pero parang ano ko na siya. Kabisadong kabisado ko na agad. Hindi na ako naiilang. Kanina naiilang pa ako sa side mirror. Ngayon, natansya ko na agad. Yung side mirror lang talaga <laughs> yung medyo kanina naiilang ako eh. Hindi ako sanay na may side mirror dyan sa bandang unahan na unahan. Pero ngayon, okay na okay. Time check is 3:39. Sa Barte Road, let's go! Dito, traffic talaga dito.